Isang international pop star ang papel ni David Archuleta bilang Josh sa kanyang first ever miniserye sa T V five. Sa kwento, limang taon pa lang daw siya nang mawalay sa ina matapos magkasunog sa kanilang lugar. Bongga ang mga eksena, lalo't ang batikang direktor na si Mac Alejandre ang hahawak nito. Kaya naman si David, todo bigay sa kanyang acting.
It'd be something I'd love to work on more, uh, because it would be something I'd like to do, but I feel like I wanna get better at it.
Kamusta naman kayang katrabaho ang kanyang leading ladies na sina Jasmine Curtis at Eula Caballero?
Like, we feel like we can all relate to each other. They might have more experience than I do, but they still have that, um, you know, those nerves that nandito ako, umiibig sa'yo.
Pati sa pagkanta ng theme song ng miniserye, palong-palo si David. Nahirapan kaya siya sa kantang Pinoy?
It wasn't as challenging as I thought it'd be.
M J Marfori, News five.